Malaki to guys. Ang laki guys. Ay, tinabot. Tinabot siya mga katiksay. Malaki. Malaki to guys. Tinabot. Saan? Sana mapuputol. Ako, sumabit. Oh, may lamat pa ata yung tali ko ah. Hindi ko agad nahila. May lamat oh. Sayang to, malaki to. Madala lang magpakita may malaki dito. Hindi ko lang alam kung malalim to. Pero kung mababaw to. Ayun oh. Sisabit ko muna to para hindi masayang. Papakita ko po.